Sa selebrasyon ng 437 Founding Anniversary ng Taguig, inilunsad ang pinakamalaki at pinakabagong Graffiti Festival. Sa ikalawang pagkakataon, muling nagbabalik ang Meeting of Style 2024 sa Taguig City. Mula May 3 hanggang 5, 2024, iba't ibang artists mula sa iba't ibang bansa ang nakilahok para ibahin ang anyo ng mga shipping containers sa TLC Village sa pamamagitan ng malikhaing kamay ng mga artists. Naging makulay ng mga mural ang parke. Labis naman ang tuwa ni Mayor Lani Cayetano sa pagsalubong sa kanya na lumuwas pa ng Maynila mula sa province ng Bacolod upang lumahok sa Graffiti Festival.
Of course, yeah, any art form, talagang supportive kami dito sa Taguig. And we're so thankful also because Trip is such a wonderful partner. Si Trip talagang, parang partner ng City of Taguig. And we're happy that through his efforts, nako-connect yung Taguig sa international scene din. Kasi we have a lot of mga international artists this year.
Oo nga eh.
Oo. Actually, last year, madami na, but this year, mas dumami pa sila. Australia alone, we have 15 artists. Imagine that.
15 artists.
And then we have artists coming all the way from Mexico, Italy, the United Kingdom. Grabe! It's fun. Thank you.
Kabilang sa mga dumalo, si Zibber na galing pa ng Bacolod. Kwento niya, 20 years na rin siyang artist pero ito ang kauna-unahang pagsali upang mapakita ang kanyang talento sa pagguhit.
Siyempre po, sobrang galing kasi naka-chance po na mapakita po yung art through graffiti dito sa Taguig po, na may place po na gathering yung MOS.
First time mo bang umattend sa ganito?
Yes po, first time.
So, anong inaasahan mo?
Siguro medyo enjoy kasi
Mga dinodrawing mo? Anong
depende po sa akin po, more on portraits, ganun, mga colorful na mga mukha, ganun.
like ano?
Mukha po ng babae, ganun, mga basta mga colorful po.
O, kasi yung mga mensahe mo, bibigay mo mensahe kay Mayor sa binigyan niyang pagtanaw at binigyan niyang pagkakataon para mapansin tong mga art artist.
Ano po, thank you, tsaka ano pa, sana next year uli. <laughs> Maraming salamat po sa chance.
Filipino artist na nakilahok ay sila Kicks, Egg Fiasco, Coco Meow at Chill. Nagawa nilang ipakita ang kanilang talento para bigyan ng local spin ang isang global art form. Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita para sa Road News.